Sa gitna ng siksikan at mainit na kalsada ng Maynila, isang babae ang pinara ng dalawang matabang pulis. Hiningan siya ng patusan bilang pang-ayos, ngunit ang kanilang hinarap ay hindi ordinaryong mamamayan. Si Jule, dal taong gulang, ay tahimik na kumuha ng baril. Ang sumunod na nangyari ay nagdulot ng matinding traffic sa buong kalye. Noon mismong tanghali, masiksikan ang kalye. Kaysa sa karaniwan, nagkukumahog ang mga busina, nagsisiksikan ang mga motorsiklo at kotse sa pagitan ng mga magkakatabing tindahan at masikip na bangketa. Sa gitna ng kaguluhan, isang puting sports car ang dahan-dahang umusad sa kanyang lane. Sa likod ng manibela, nakaupo si Jule. twenty-six taong gulang, nakasuot siya ng salamin sa mata. Isang hapit na puting t-shirt na nagtatampok sa kanyang baling kinitang katawan at maikling maong shorts na nagpapakita ng kanyang matipunong binti. Ang kanyang itim na buhok ay nakalugay, bahagyang winawagayway ng hangin mula sa kalahating nakabukas na bintana. Habang tinatawid ng sasakyan ni Jule ang intersection na bagong luntian ng ilaw, dalawang pulis ang biglang sumulpot mula sa kanang bahagi ng kalsada. Nang walang malinaw na senyas, isa sa kanila ang nagtaas ng kamay at itinuro ang kanyang sasakyan. Nagbibigay ng hudyat kay Juleha na tumabi. Bagamat wala siyang pakiramdam na nagkasala, itinabi pa rin ni Juleha ang kanyang sasakyan sa gilid ng kalsada at dahan-dahang huminto sa ilalim ng isang maliit na puno na hindi sapat ang lilim. Malalaki ang katawan ng dalawang pulis at ang kanilang uniporme ay mukhang masikip sa kanilang tiyan. Agad silang lumapit ng mabilis na parang may hinuhuli silang seryosong kriminal. Ibinaba ni Jule ang bintana ng hindi nagsasalita. Binuksan ng isang pulis ang usapan sa tono ng paghatol. Sinasabing nilabag niya ang marka ng kalsada at hindi niya binuksan ang kanyang signal light. Sa katunayan, mula sa kanyang dashcam footage, lahat ng pamamaraan ay nasunod niya ng tama. Inikutan naman ng isa pang pulis ang likuran ng kotse. Nagkunwari na sinusuri ang plate number at may hawak na handy-talk kahit walang naririnig na komunikasyon. Alam ni Juleha ang larong ito. Naghahanap sila ng butas o gumagawa ng dahilan upang makahingi ng pera. Nang tanungin ni Julie kung anong tiyak na paglabag ang kanyang ginawa, Sinagot siya ng pulis sa isang mapanuring tono na parang hindi tinatanggap ang pagtatanong. Naging tensyonado ang sitwasyon hindi dahil sa paglabag, kundi dahil sa ugali ng mga opisyal na malinaw na nagpapakita ng hindi malinis na etika. Hindi sila sumusulat ng tiket, hindi nagdadala ng ebidensya ng paglabag at umaasa lang sa pananakot at psikolohikal na pamimilit. Nanatiling kalmado si Jule. Nakatingin sa kanila mula sa likod ng kanyang salamin sa mata. Hindi gaanong nagsalita. Isa sa mga pulis ang nagsimulang mainis dahil hindi nagpakita ng takot si Jule. Sumulyap siya sa kanyang kasama at nagsimula silang magkonsulta ng dahan-dahan. Malinaw na naghahanap ng ibang paraan para paatrasin ang babaeng ito. Samantala, ang mga motorista sa likuran ni Jule ay nagsimula ng bumusina dahil bahagyang nakaharang ang daan. Ngunit walang pakialam ang dalawang opisyal. Parang sinasadya nilang patagalin ang sasakyan ni Jule upang unti-unting makapresyon. Para kay Juleha, hindi ito ang unang beses na nangyari ito, ngunit naiiba ang tanghaling iyon. Ang mga opisyal na iyon ay hindi lamang umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Lantaran din silang nangiimbita ng gulo sa pamamagitan ng bastos na tono at mapanakot na kilos. Ngunit ang hindi nila alam, ang kanilang pinipilit ay hindi isang ordinaryong mamamayan. Ang isang taong tulad ni Jule ay hindi binuo upang sumuko sa mga panggigipit sa kalsada. Sanay na siyang humarap sa mas matitinding sitwasyon kaysa rito. Matapos ang ilang minuto ng pag-ikot sa sasakyan ni Jule at pagpapalitan ng tingin, isa sa mga opisyal ang nagsimulang magsalita ng totoong intensyon nila. Ganito na lang, ma'am. Sa halip na maging komplikado at matagal ang usapan, mas mabuting ayusin na lang natin dito. Sabi niya habang bahagyang nakangisi. Lumingon lang si Juleha. Hindi pa sumasagot. Sumingit ang isa pang pulis. Ngayon mas direkta, five thousand ay sapat na. Tutulungan ka naming ayusin. Hindi na kailangang pumunta pa sa presinto. Ang kanilang tono ay hindi tunog na isang alok. Mas kahawig ito ng isang ultimatum na balot ng manipis na pagpapanggap. Nanatiling tahimik si Juleha, ngunit sinusuri niya ang mga detalye ng dalawang unipormadong lalaki, ang kanilang nakausling tiyan, ang mamantika nilang mukha dahil sa pawis sa tanghali, at ang mga kamay na patuloy na gumagalaw ng balisa. Hindi sila mukhang mga opisyal na gumagawa ng kanilang trabaho, kundi mas katulad ng mga field collector na sanay mangikil ng mga motorista sa kalsada.
Nang hindi agad sumagot si Juleha, binago ng pulis na naunang nagsalita ang kanyang tono. "Ma'am, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Tutulungan ka namin basta intindihin mo ang sitwasyon. Naghahanap lang din kami ng makakain." Sabi niya habang pinatayo ang ibabaw ng bintana ng kotse gamit ang kanyang hintuturo. Ang kanyang kamay ay nagsimulang gumalaw patungo sa kanyang baywang, nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi malaman kung pananakot o simpleng pagpapakita ng kapangyarihan. Nanatiling walang reaksyon si Jule. Ang tanging galaw niya ay ang kaniyang kaliwang kamay na dahan-dahang pinapatay ang makina ng kotse. Ang kilos na yon ay lalong nagpakumbinsi sa dalawang pulis na nagsisimula ng matakot si Jule. Lumapit sila ng bahagya ngayon ay nakatayo ng mas matuwid at nakasandal sa bintana. "Huwag kang lumaban, ma'am. Lalo lang magiging komplikado. Mabait pa kami sa ngayon," sabi ng isa. Ngayon ay may bahagyang banta sa tono. Ngunit para kay Juleha, ang naririnig niya ay hindi banta. Ito ay tanging boses lamang ng isang taong nagpapanik na masyadong kampante dahil sanay na siyang manalo laban sa mga mamamayan na hindi lumalaban. Habang nakaupo pa rin sa likod ng manibela, nakatingin si Juleha sa unahan. Hindi sinagot ang kanilang sinabi. Ngunit sa likod ng kanyang salamin sa mata, nakaplano na siya. Alam niya kung kailan dapat manahimik at kailan dapat kumilos. Ang limang zero zero ay hindi tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa prinsipyo. At ang dalawang opisyal na yon nang hindi nila nalalaman ay lumampas na sa hangganan. Ilang segundo matapos sabihin ang halaga ng suhol, dahan-dahang inalis ni Jule ang kaniyang salamin sa mata at inilagay sa dashboard. Lumingon siya direktang tumingin sa isa sa dalawang matabang pulis na may walang emosyong tingin, ngunit naglalaman ng malinaw na babala. Sapat na ang kanyang boses ay lumabas ng walang anumang panggigipit, ngunit matalim at malinaw na narinig. "Hindi ako magbabayad. Wala akong kasalanan." Ang mga salitang iyon ay simple, ngunit agad nitong binago ang kapaligiran. Wala nang nangiti ng pagpapanggap mula sa dalawang pulis. Ang natitira na lamang ay ang inis na mukha at ang nagsisimulang balisang galaw ng katawan. Ang isa sa kanila na siyang pinaka-agresibo mula sa simula ay lumapit sa pintuan ng kotse.
"Huwag mong subukang maging masyadong matalino, ma'am. Ito ay kalsada, hindi silid-aralan," sabi niya sa mataas na tono, sinusubukang magpilit sa pamamagitan ng verbal na pananakot. Ngunit hindi kumilos si Jule. Nanatili siyang kalmado. Hindi nagtaas ng boses. Hindi nakikipagtalo. Ang kanyang pagtanggi kanina ay hindi para makipagnegosasyon. Iyon ay isang huling desisyon na alam niya na kung magpakita siya ng kaunting kahinaan, lalo siyang pipilitin ng dalawa. Kaya naman, ang tanging pagpipilian niya ay manatiling matatag at hindi umatras ng kahit isang hakbang. Yumuko saglit ang isa pang pulis at pagkatapos ay bumuntong hininga ng malalim na may dramatikong galaw. "Kung ganoon, napilitan kaming ipagpatuloy ito. Ngunit huwag mo kaming sisihin kung matagal ang proseso at magiging abala ka," sabi niya habang sinisenyasan ang kanyang kasama. Ito ang karaniwang sandali kung kailan nagsisimulang bumigay ang mga sibilan natatakot na masayang ang oras, natatakot na makulong, natatakot na humarap sa mahabang pakikipag-ugnayan sa burokrasya. Ngunit hindi nagbago ang reaksyon ni Jule na natili siyang nakatingin sa unahan. Ang dalawang kamay niya ay kalmadong nakahawak sa manibela. Nagawa pa niyang tingnan ang kanyang cellphone na parang walang pinipilit. Ang pagiging kalmado ni Jule ang lalong nagpainit sa ulo ng dalawang opisyal. Sanay silang humarap sa mga taong sumusuko kapag pinipilit, hindi sa mga nananahimik at hindi apektado. At para sa kanila, ang ganoong ugali ay hindi lamang itinuturing na matigas ang ulo. Ito ay itinuturing na paglaban. Ang isa sa kanila ay nagsimulang katukin ang bintana ng kotse ng mas malakas. Ang isa naman ay nagsimulang magsalita ng mga mapanuyang salita. Ngunit ang lahat ng iyon ay hindi nagpatinag sa desisyon ni Jule. Sa likod ng lahat ng iyon, sinusukat ni Jule. Hindi niya sinusukat ang tapang, kundi kung gaano kalayo ang kayang labagin ng dalawang opisyal na ito ang hangganan. Hindi niya kailanman inilaan na lumikha ng gulo, ngunit hindi rin siya mananahimik kapag nilalabag ang kanyang karapatan. At nang isipin nilang ang panggigipit ay makapagpapasuko sa kanya, nakalimutan nilang ang ilang tao ay hindi natatakot sa panggigipit dahil mas handa sila kaysa sa inaakala. Nagsimulang lumitaw ang galit sa mukha ng isa sa dalawang matabang pulis. Ang kanyang labi ay nakatikom, ang kanyang kamay ay nakakuyom sa baywang, at ang kanyang mga mata ay wala nang natitirang ngiti ng pagiging propesyal ng walang babala.
Umatras siya ng isang hakbang at sinipa ng malakas ang harap na bahagi ng kotse ni Jule gamit ang dulo ng kanyang sapatos. Ang tunog ng metal na tinamaan ay nagpatayo ng ulo ng ilang iba pang motorista. Ang ilan ay nagsimulang kumuha ng kanilang mga cellphone. Kinukuhanan ng video ang pangyayari na tila hindi na makatwiran. Hindi gumalaw si Juleha mula sa kanyang upuan. Nakatingin lang siya sa unahan. Walang bakas ng pagkagulat sa kanyang mukha. Ngunit dahan-dahan niyang inabot ang manibela ng handbrake bilang pag-iingat. Marahil ay naramdaman ng kanyang kasama na kailangan niyang magpakita ng mas matinding tikas. Naglakad siya patungo sa isang maliit na tindahan sa gilid ng kalsada. Kumuha siya ng isang plastik na timba na karaniwang ginagamit sa paghuhugas ng kamay o pagdidilig ng halaman. Nang walang pag-aalinlangan, saglit niya itong pinuno mula sa isang balde na nasa tabi ng tindahan at pagkatapos ay boom model na puno ng mga saksi. Samantala, hindi na sila tinitingnan ni Jule. Ang kanyang atensyon ngayon ay nasa mga mamamayan na nagtitipon. Sumulyap siya sa kanyang relo, huminga ng malalim at pagkatapos ay lumakad patungo sa harap ng kotse upang suriin ang bumper na sinipa kanina. Matapos masiguro na walang malubhang pinsala, naglakad siya pabalik sa gilid ng driver. Ngunit bago pumasok, lumingon siya ng isang beses sa dalawang opisyal na nakaupo pa rin sa aspalto at mahinang nagsalita. "Sisiguraduhin ko na hindi na kayo magsuot ng unipormeng iyan." Ang kaniyang mga salita ay hindi nagbabanta, ngunit sapat upang mas bumaba ang balikat ng dalawang pulis. Wala nang lakas na natitira sa kanilang mga katawan dahil ang kanilang pag-iisip ay lubos ng nasira. Wala pang dalawang oras matapos ang pangyayari. Kumalat na ang video ng pagtutok ng baril ni Jule sa iba't ibang platform ng social media. Ang mga maikling video clip mula sa mga mamamayan na nag-record mula sa iba't ibang anggulo ay malinaw na nagpakita ng kronolohiya ng pangyayari. Mula sa pilitang pagpapahinto, paghingi ng suhol, pisikal na karahasan laban kay Juleha hanggang sa pagpasok ng baril sa bibig ni Police Senior Inspector Cardiman. Ang hashtag na JulehaVsTiwalingPulis ay agad na naging trending topic. Marami sa netizens ang nag-share. Binibigyang diin ang katapangan ng isang babae na naglakas loob na lumaban sa pang-aabuso ng kapangyarihan ng mga awtoridad. Hindi na rin maaaring ipagpaliban ang tugon mula sa institusyon. Noon ding tanghali, isang grupo mula sa Internal Affairs Service, I A S ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas ang ipinadala sa lugar.
Agad na sinuyod ang lugar ng insidente. Nagsimulang tawagin ang mga saksi at si Jule mismo ay nagbigay ng opisyal na pahayag sa lokal na headquarters ng A F P. Hindi maaaring ipikit ng I S ang kanilang mga mata dahil ang mga ebidensya ay napakalinaw na naitala at kumalat na sa publiko. Hindi nagtagal ang dalawang opisyal na sina Police Officer two, Sugito at Police Senior Inspector Cardiman ay opisyal na tinanggal sa kanilang posisyon at agad na dinala sa opisina para sa karagdagang investigasyon. Sa panahon ng internal na interogasyon, lumabas na hindi sila bagong salarin. Ipinapakita ng datos na may ilang reklamo mula sa publiko ang dating natanggap tungkol sa pangingikil, ngunit hindi kailanman seryosong inaksyonan. Matapos ang viral na pangyayaring ito, ang mga dating kaso na pinagtakpan ay muling binuksan. Isa sa mga ulat mula nung nakaraang taon ay nagsasaad na kinikil ni Sugito ang isang truck driver na may banta ng pekeng traffic violation ticket. Samantala, na-record si Cardiman sa C C T V camera ng isang tindahan na nanakit ng isang mamamayan na tumangging magbayad ng kong sa gabi. Opisyal na naglabas ng pahayag ang pinuno ng I A S na mahigpit na kikilos ang institusyon laban sa mga paglabag sa etika at pang-aabuso sa kapangyarihan. Nagsimula na ring balitaan ng media ang kasong ito na may malalaking headline tulad ng aksyon ng babaeng Special Forces naglantad sa kahihiya ng tiwaling pulis sa kalsada ng lungsod. Ilang istasyon ng telebisyon ang nag-replay ng mga bahagi ng video na may pagsusuri mula sa mga legal na eksperto at mga tagapagmasid ng pulisya. Ang pangalan ni Jule ay binanggit sa lahat ng dako, hindi lamang bilang salarin ng pagtutok ng baril, kundi bilang ang nagpasimula ng muling pagbubukas ng mga lumang sugat ng bulok na sistema. Sa hanay ng komunidad, ang aksyon ni Jule ay itinuring na isang mahalagang pangyayari. Marami ang nagsabing ito ang unang matagumpay na strike. Ang spontan na aksyon na yon ay hindi lamang pagtatanggol sa sarili, kundi pagtatanggol din sa maraming tao na matagal nang nanahimik. At ang pinakamahalaga, ang lahat ng yon ay ginawa hindi ng isang grupo ng masa, hindi ng isang opisyal, kundi ng isang tao na alam kung kailan dapat magtiis at kailan dapat itigil ang kawalang katarungan ng matatag.
Ilang linggo matapos ang viral na pangyayari, inihayag ng publiko ang resulta ng etikal na pagdinig mula sa Internal Affairs Service. Sa isang press conference na ipinalabas ng live sa ilang national news channels, ipinahayag ng tagapagsalita ng pulisya na si Police Officer two, Sugito at Police Senior Inspector Cardiman ay opisyal na tinanggal ng walang paggalang mula sa institusyon ng pulisya. Hindi lamang yon, kinasuhan din sila ng krimen ng pangingikil, pang-aabuso sa kapangyarihan at pisikal na karahasan laban sa mga sibilan. Mabilis ang proseso ng hustisya dahil ang mga ebidensya na kumalat sa publiko ay napakalinaw upang pabulaanan. Sa labas ng bulwagan ng hukuman, isang grupo ng mga mamamayan ang nagtipon na may dalang maliliit na banner na nakasulat dapat manaig ang batas ng walang pinipiling uniform. Hindi sila bahagi ng anumang organisasyon. Sila'y mga ordinaryong mamamayan lamang. Marami sa kanila ang umamin na naging biktima rin ng katulad na panggigipit. Para sa kanila, ang pagpapatalsik sa dalawang tiwaling opisyal ay hindi lamang isang tagumpay ng batas, kundi simula ng pagbabago sa saloobin ng publiko sa kawalang katarungan na matagal nang pinahintulutan. Ilan sa kanila ang bumanggit sa pangalan ni Jule nang may paggalang bagamat hindi nila siya kilala ng personal. Si Huea mismo ay hindi gaanong nagsalita sa media. Tumanggi siyang lumabas sa telebisyon. Tumanggi siyang tawagin bilang bayani. Itinuring niya na ang kanyang ginawa ay isang anyo lamang ng wastong pagtatanggol sa sarili. Ngunit kahit hindi siya naghahanap ng atensyon, patuloy na binabanggit ang kanyang pangalan. Sa mga online forum, ang mga komento ng mga mamamayan ay tinawag siyang simbolo ng tapang ng kababaihan. Sa mga chat group ng komunidad, ang kanyang larawan na nakatayo sa harap ng puting sports car na may basang t-shirt at baril sa kamay ay naging viral icon na ibinahagi ng libo-libong beses. Ilang non-government organizations ang nagsimulang gamitin ang pangyayari sa kanilang mga kampanya sa edukasyong legal partikular tungkol sa mga karapatan ng mga mamamayan kapag humaharap sa mga aoridad. Ginawa nilang halimbawa ang kwento ni Jule na ang katatagan ay maaaring gawin ng may kontrol at katumpakan ng hindi kailangan ng anarkya. Ang social media ay nanatiling abala sa pagtalakay sa mga pag-unlad ng kaso at ang pangalan ni Jay naging inspirasyon pa nga para sa isang karakter sa isang maikling drama series sa YouTube na may temang hustisya sa kalsada. Sa huli, Ang aksyon ni Jule ay hindi lamang nagpabago sa kapalaran ng dalawang tiwaling pulis, kundi nagbukas din ng mga mata ng maraming tao na ang pagbabago ay hindi laging nagmumula sa itaas. Minsan sapat na ang isang tao na naglakas loob na magsabi ng hindi sa tamang oras sa hindi inaasahang lugar at mula doon natagpuan ng katarungan ang kanyang landas.